Guys, welcome sa aking video for today. For today's video, andito tayo ngayon guys sa beach. So ayan, hihintayin natin yung pagsikat ng araw. Kasi guys, kagabi low tide. Ngayon daw mag-high tide. So,
Eh, bili na ng daing na tuyo. Mga daing na puti.
so habang naglalakad ako guys, umiinom ako ng maligamgam na tubig. So ayan guys, sumikat na yung araw. Sabi nila guys, sa umaga daw kailangan daw uminom ng maligamgam na tubig para sisexy ka, <laughs> mangayayat ka. So, itatry ko guys kung papayat ba ako. Kasi guys, may ano na ako guys eh, chubby na ako. So, let's go. Uh, Ay, grasya. So, ayan ang mga kasamahan ko guys. Ando doon na sila guys. Iniwanan na nila ako. So, totoo nga guys, pag uminom ka pala ng ano, maligamgam na tubig, pagpapawisan ka, matutunaw din yung taba ng katawan mo. Kaya ngayon guys, nag-umpisa na ako. <laughs> Ngayon ko lang alam. May nagsabi lang sa akin, kaibigan ko lang rin. Na kailangan daw, pag uminom, hindi raw iinom ng malamig na tubig kasi yung malamig na tubig guys, pampataba. So, ang iinumin natin, maligamgam lagi. Pampatunaw daw yun ng taba. So, ayun guys, malapit na ako sa kanila. Kaya panoorin nyo guys. Magsiswimming na ako guys kasi nag-high tide na siya guys. So, see you!
Nagwiwisikan naman ng tubig sa mukha. Alat na alat na yan eh.
So, ngayon guys, maliligo na tayo kasi high tide na siya. High tide na. Kanina wala.
Ay, Papa!
<laughs> Low pa rin yan, te.
Low tide siya kanina. Hindi high tide na siya eh.
<laughs> Umangat sa paa.
Umangat na sa paa kanina. Hindi ito umangat. Kaya guys, kunting wisik-wisik lang. Puro ng taba.
Yan ba yung sinakyan natin kahapon?
Ang lamig.
Lalabas! Ay, ang sarap lumubog. Ay, lumubog? Dito ba yung lubog tayo?
So ayan guys, tapat tayo sa araw. Para mangingitim tayo.
Wow!
Parang sabi, ang lamig. Ang lamig ng tubig. Ngayon na tayo maligo guys kasi mamaya eh, sobrang init na. Hindi na tayo makaligo. Ano, yung araw. Yung araw niya. Isip-isip lang muna.
Tumba ako.
Pangit yung mabibigla tayo. Ganun. Ayan guys, abangan nyo ang aking latest mamaya. May video pa ako mamaya guys na magaganap. So ayan, and join me, join me, join the membership. So ayan, thank you, thank you. Babush!